Ooh. Galing-galing naman. Thank you, YT. Hello world! Hello Philippines! I started mga 57 subscriber. Actually, lahat naman tayo nag-start sa 0 subscribers, ano. So, ito yung journey ko, 57 subscribers. Ang tagal. Actually, naka 77 videos na ako dito eh. So, hindi gaano malaki yung subscriber ko kahit marami kang videos. So, ayan, umuunti-unti, konti lang ang nadagdagan talaga sa mga subscriber ko. Anyway, thank you so much sa mga nag-subscribe sa Aida D Official. Thank you so much po sa patuloy na pag-stay sa aking YouTube channel. Ayan, so isi-share ko lang po yung naging journey ko, ano. So, unti-unti, nag-i-improve. Umabot tayo ng 100 plus. So, it takes a year talaga para lang ma-achieve mo itong 500 subscriber na meron ako ngayon. So, kung mahaba yung patience mo, kailangan mo talaga mag-upload ng magagandang mga content para yung subscriber at saka mga views ay papasok na lang po talaga sila. Ayan, so, ang tagal talaga, no? Hindi ganon kadali. Ang hirap mabuo itong 500. So, ang kailangan requirements Daddy Meta is 1,000 subscriber. So, good luck po sa atin sa mga gustong ma-meet yung mga requirements. So, eto guys, before tayo maka 500, ano. So, chine-check natin ito kung nag-i-improve ba. So, thankful ako na naka-achieve tayo. At kung ma-check natin sa YT Studio, ayan. So, kailangan natin ma-reach yung 500. So, hindi ko alam kung ito yung updated ngayon, ano, sa YT channel. So, basta ito nakalagay, pag chinek nyo sa YT Studio nyo, dito sa Earn, check nyo po ito kung ano yung eligibility nyo at nire-require ni Daddy Meta yung public watch hour. So, make sure na ma-achieve nyo rin yun. So, kung magaganda yung upload nyo, so, mas maraming manonood. Ayan. Kung short views naman, so ito expected na mas malaki po yung nire-required na views. Ayan. So, good luck po. So, ito, very thankful ako na naka-receive tayo ng High five. Yan, sa email natin kay Daddy Meta. Natin, mula kay YT Creators. Congrats on 500 subscribers, sabi nga niya. That's awesome. We can't wait to see where you'll take your channel next. Tag at YouTube and use hashtag 500 subs on social to let everyone in the good news. Wow, thanks the YouTube team. O, diba? So, naka-receive na tayo ng 500. Yahoo! Galing-galing naman. Thank you, YT.